Plano ni ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na maghain ng isang panukalang batas sa Kamara para ibasura ang rice tariffication law. Sa panayam ng SMNI News, sinabi ni Tulfo na wala itong silbi at tanging mga importers lang ng bigas ang nakikinabang dito.
Within the next few days, maghahain ako ng panukalang batas na ibasura na itong rice tariffication law dahil wala talagang silbi ito kasi ang nakikinabang lang dito sa rice tariffication law ay yung mga importer, yung mga rice trader, sila lang yung nakikinabang dito.
Dagdag pa ni Tulfo, pahirap din ito hindi lang sa mga magsasaka kundi maging sa mga consumer gaya ng oil deregulation law.
Yung magsasaka, bibilhin sa kanila, mura, tapos ipapasa sa retailer, medyo mahal. Si retailer, siyempre, papatong din yung konti. Pero sinasabi nila, magmumura daw. Parang kwan din, eh, oil deregulation law itong RTL na ito eh. Dahil magpababaan daw ng presyo, hindi eh. Dahil pagpasok ng trader, import ng import, kahit na may mga bigas pa ang mga farmer, eh, nababarat tuloy yung mga farmer natin dahil pumapasok itong imported. So si farmer, well, walang kinikita. Kaya habang buhay na lang yung farmer, eh farmer na lang talaga, hindi na umusad o umayos yung kanyang buhay dahil laging niloloko, laging lugi.
Giit pa ng mambabatas, dapat muling ibalik sa National Food Authority ang kapangyarihan nitong mag-angkat at bumili ng bigas sa mga magsasaka. Sa ilalim ng RTL, hindi maaring mag-import ng bigas ang NFA at ang tanging mandato nito ay bumili ng bigas sa mga local rice farmer para magkaroon ng buffer stock ang pamahalaan na maaaring gamitin sa panahon ng kalamidad. Magugunita na ilang dating opisyal at grupo ng magsasaka ang nagpahayag ng pagbasura ng rice tariffication law dahil hindi na ito ngayon angkop, kasunod na rin ng export ban na ipinatutupad ng mga bansang top rice exporter. Sa kabilang banda, sinabi ni Tulfo na maganda ang resulta ng ipinatupad na price ceiling sa bigas dahil bumaba ang presyo nito sa merkado. Kaugnay nito, inaasahan na magiging normal na ang supply ng bigas sa mga susunod na linggo dahil sa pagsisimula ng anihan ng mga magsasaka sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cognita, SMNI News.